Hindi man naabutan ang makasaysayang EDSA People Power Revolution, buhay ang alaala nito para sa ilang nakababatang henerasyon o Gen Z. Para sa twenty-three anyos na teacher na si Koichi Agaloos mula sa La Salle College Antipolo, paalala ang People Power na may pwedeng gawin ang mga Pilipino para sa bansa. Laking tuwa ni Koichi nang magsuspende ang De La Salle Philippines ng pasok sa February twenty-five para gunitain ang People Power. Hindi ito idineklarang special non-working holiday ng Malacanang sa ikatlong sunod na taon.
The power is always in the people. We really have what it takes para baguhin kung ano yung current na situation natin as a citizen of this country po.
Ayon kay Koichi, mahalaga na maipasa niya bilang guro ang wastong impormasyon sa People Power sa mas nakababata pang henerasyon.
Uh, from there, dun mag, uh, dun na tutuloy yung pag-value nila dun sa mga uh, pakikialam nila sa mga social issues.
Para naman sa twenty anyos na estudyanteng si Miguel Tejada na nag-aaral sa De La Salle University, Manila, mahalaga ang nineteen eighty-six Revolution sa pagpapamalas ng demokrasya.
I think it's very, ano, they should definitely celebrate the fact that as people, we have power on what we really want for good governance.
Bukod sa Lasallian schools, maraming Katolikong paaralan din ang nagsuspende ng pasok sa anibersaryo ng People Power. Kabilang dyan ang University of Santo Tomas at Adamson University sa Maynila. Ang consortium naman ng mga eskwelahan sa EDSA Ortigas area kabilang ang Xavier School, Saint Pedro Poveda College at Immaculate Conception Academy, wala ring pasok sa February twenty-five. Maging ang ilang paaralan sa probinsya gaya ng Saint Bridget College sa Batangas at Imus Institute sa Cavite, kanselado rin ang klase. Hindi man direktang nagdeklara ng suspensyon ang Unibersidad ng Pilipinas at Ateneo de Manila University, pareho nilang hinimok ang mga estudyante na makilahok sa mga aktibidad at pagkilos. Giit naman ng historian na si Xiao Chua, sana maunawaan ng mga Pilipino na hindi lang tungkol sa politika at ilang pamilya ang People Power.
There are non-negotiables. It's really about how to return back power to us, the people.
Para naman sa Catholic Educational Association of the Philippines, kailangan palakasin ang spirit ng People Power, lalo na sa paparating na eleksyon. Anila, kailangang manindigan ng mga eskwelahan laban sa anumang pagtatangka na baluktutin at pahinain ang pagtuturo ng mga aral ng rebolusyon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.